Tara, samahan niyo pa kaming maglibot dito sa zoo at magpapakain din tayo ng iba pang animals. At kung napanood nyo kahapon yung aming video, dito yon sa Who Zoo.
At at
At sa entrance pa lang, eh meron na talagang dinosaur.
Marami
Marami ka din dito makikita na Jurassic Park na items. May souvenir shop din, tapos bumili na kami ng pagkain para sa animals.
may mer
Meron nga din pala silang Land Rover Safari.
at
Dito, meron mga mini cars na pwede nyo gamitin paglilibot.
and
Dito naman, pwede nyo pakainin yung mga sheep.
yun
Yun nga lang, ayaw na itry ng twins.
simula
Simula talaga nung natuka siya ng turkey last year, hindi na siya nagpapakain ng animals.
na
Trauma na ata ang bata.
and
Anyway, sa mga glass na to, meron mga animals.
kas
So, karamihan nagtatago kasi sobrang init. Dito naman is meron mga super cute na goat.
dit and
Pwede nyo din silang bigyan ng food. Yun nga lang, magkakalaway-laway talaga ang inyong mga palad.
yun
Habang dito naman is merong wolf.
habang diba
Diba, ang ganda ng color ng wolf na to.
kas
So, mukhang naiinitan din siya. At kung makikita nyo itong map, grabe ang laki nitong lugar na to.
at at
At kahapon nga eh nakita nyo na itong iba't ibang uri ng dinosaur dito sa Jurassic World.
diba kot
Diba nakakatakot? Sa tapat nito naman is merong mga deer. And syempre, pwede nyo din silang bigyan ng food.
and
Isa din to sa favorite animals ng twins.
food at
At sa haba ng lakarin ito at nagpabuhat na nga si Chino.
meron
Meron din pala ditong Land of the Beast and nandito din yung ibang characters na makikita nyo sa Ice Age. Diba nakakatakot din sila kasi gumagalaw din. Pati na ang kanilang sounds.
din
Natatawa din ako kay Charlie kasi sigaw siya ng sigaw na meron daw hunter. At tinatakot ko nga siya na kukunin siya nitong mga to kasi tingnan mo naman ang lalaki.
at ke
Pero hindi natatakot at ito nga't sumisilip pa. And ito na nga yung mga woolly mammoth dun sa Ice Age.
tuwang
Tuwang-tuwa si Charlie dito kasi magsiswim daw itong isa. At dito nga siya nagtagal, tingnan mo natutulala talaga ang bata.
a hanggang
Hanggang sa tinakot ko, sabi ko papalapit na sa kanya at bigla ngang tumakbo.
go
Grabe din talaga yung laki ng mga to at mukha talaga silang totoo. Kaso natatawa kami sa sounds nila kasi ganyan din yung sounds ni Kota.
o a
After dyan, naglakad-lakad pa ulit kami para maghanap ng iba pang animals.
nag
Try ulit kaming pakainin ni Charlie yung mga sheep kaso natatakot na talaga siya.
and
Dito naman sa bandang to, hindi na namin mahanap yung ibang animals kasi siguro nagkatago nga sila sa init.
five
Finally kasi eh, nakaramdam kami ng summer dito sa U K. Next stop namin is itong Wallaby Walk.
next at
Dito, pwede nyong malapitan itong mga super cute na wallabies. And meron nga din dito mga albino din na wallaby.
s
And meron din silang mga bagong babies.
e next dit
Next stop is Lima Forest. Ito naman super cute kasi merong maliit na bahay. And natatawa nga ako dito kasi muntikan pa mag-away ang twins.
I
Ayaw kasi papasukin ni Chino si Charlie dun sa loob ng house.
and
Meron din dito mga musical instruments na pwedeng itry ng kids. And then meron din sila dito mga eggs.
and
In fairness naman, madami-dami din talaga yung mga animals sila dito.
in and
And sulit na din talaga pag bibili kayo ng ticket.
ket
Kami naman kasi Is na-invite dito and free yung mga tickets namin. So, 'di ba sulit na sulit talaga kasi libre.
Min. Re.
Nakita nga din pala namin tong Palawan Binturong.
And
Galing daw yan sa Indonesia.
Siya.
Patapos na kami dito sa mga animals, tapos pumunta na kami dito sa reptile world. And of course, nandito yung iba't ibang klase ng reptiles.
World.
At syempre, hindi mawawala ang mga snakes.
At
Minsan daw hinahayaan nila magpa-picture yung mga visitors hawak yung snake.
Snake.
Kaso today wala, so sayang naman.
Man.
Finally, natapos na namin ang tour at nandito na nga ulit kami sa bandang entrance.
Trans.
Medyo nagtotoyo na ang twins kasi nagugutom na sila.
Pe.
Pero yun naman pala ang gusto lang ay ice cream. And then after nito is nagpunta lang kami sa McDonald's.
Cream.